Hello guys, Inday ni Lola here in Hong Kong. Nag-aalaga ng matanda, eighty-three years old. Magsi six years na pala ako nag-alaga kay Lola. Eto, pumunta pala kami ni Lola sa clinic kung saan pinatingnan namin yung kuko na naman ni Lola kasi nga ang dami na niyang ginamit na gamot, hindi naman hiyang sa kanya. Dati-rati, lagi na kaming pumupunta dito at may gamot naman na talaga binigay sa kanya. Eh kaso, ewan ko ba kay Lola, nagbago isip, gumamit ng iba, sabi daw niya. Wala daw bisa, ayaw daw maggamot yung kuko niya. Kaya yun, pumunta ng Mannings at bumili ng ibang gamot. Yan tuloy, mas lalong naging worse yung kuko niya. Kaya eto, sinuggest ko sa kanya na balik kami dito sa senior na clinic. Malapit lang dito sa amin, sa Jockey Club Clinic. Nasa sixth floor sa Sai Ying Pun. Kaya eto, nakapila kami dito, nakaupo, nag-aantay kung kailan magbukas yung counter kasi magbubukas sila two o'clock araw-araw. Pwede walk-in na mag-check up after two o'clock. Kaya eto, antay-antay muna saglit. Yung lola ko naman ay talagang hindi makaantay. Eto pala, tapos na kami nag-register. Kaya eto, inaantay namin natatawagin yung pangalan ni Lola at kung saang room number kami papasok. Kaya antay-antay muna saglit. Buti na lang si Lola ay medyo nalibang sa exercise na pinapanood sa may screen. Kaya eto, hindi siya masyadong na-bored at yung inday naman niya nasa likuran niya ay antok na antok. Kaya record-record muna tayo, pasaglitan tayong kumuha ng video. Ayan, kita nyo si Lola nag-e-exercise, gumagaya dun sa screen. At may isang Lola din dun sa unahan, ayan din nag-e-exercise. Kaya eto ako, ayan, antok na antok sa kakaantay. Kaya record-record tayo para mabuhayan. Promise, sobrang antok ko niyan. Siyempre, alas dos ng hapon. Kaya eto pa rin, antay pa rin kami ng antay. Hindi pa tinawag yung pangalan namin. Kaya ayan o, yung exercise na pinanood ni Lola. Kaya maraming salamat sa pagsama sa mini vlog na to, guys. And thank you for watching. We'll see you again for my next video. Bye!